Road to 1 million followers na nga pala tayo guys at maraming salamat nga pala sa patuloy na pagsuporta sa akin. Kaya sinelebrate ko ang pagka 900K followers ko kasama ang pamilya ko na sila Papa, Tito, dalawa kong kapatid, pati yung mga tropa kong mga buraot. Nakakalungkot nga lang dahil kulang kami pero alam ko naman man na lagi ka lang dyan sa aming tabi. Bale dito nga pala ako nag-celebrate na pagka 900K followers ko sa may Santiago Private Resort and Resto Bar na located sa Pililla Rizal. Ipapakita ko sa inyo kung gaano kaganda dito sa pinag-stayhan namin. Bale bumiyahe pala muna kami mula Taguig papuntang Pililla Rizal, no? Ang sarap mag long rides pag maganda yung panahon tapos ang ganda pa ng mga tanawin na madadaanan nyo. Mahigit isang oras nga lang yung binyahe namin mula Taguig hanggang dito sa Pililla Rizal, no? Hapon pala kami bumiyahe kaya medyo maggagabi na neto. Thank you Lord dahil walang naging problema sa biyahe namin at ligtas kami nakarating dito sa may Santiago Resort. Lahat pala ng dinaanan namin kalsada ay sementado kaya kahit mababa yung sasakyan nyo, eh safe kayo makakarating dito. Affordable at swak sa budget nyo yung mga rates nila dito tulad nito mga cottage nila pati yung kanilang mga rooms. Ito naman ang presyo ng kanilang entrance fee. Ito naman ang kanilang proper swimming attire. After nyo mag-fill up dito, ibibigay sa inyo yung remote ng aircon pati yung susi ng kinuha nyong room. Meron pa sila ditong pa-free na water bottles. May sari-sari store din sila dito sa loob.
Masayang buhay! Welcome to Santiago Resort! Dito sa Santiago, papasok kang nakatawa, uuwi kang masaya. Enjoy po!
Let's go! Bali yung king room nga pala yung kinuha namin. Pang 4 packs pala siya, 3,000 pesos pag 10 hours. 5,500 pesos naman pag 22 hours with free breakfast meal na siya. Pag sumobra kayo sa 4 packs, eh mag-additional lang pala kayo. At magre-rent kayo ng bed dito. Naka-aircon na kayo dito guys, tapos yung CR nila malinis, may shower at naka-heater na rin. May kasama na rin palang towel, toothbrush, sabon, toothpaste, tsaka shampoo. May tambayan din pala sa labas at talagang presko dahil ang lakas ng hangin dito. Ito nga pala ang kanilang resto bar na kung saan pwede kayo kumain at pwede rin kayo dito mag-chill. Malinis at malawak ang kanilang dining area dito. Ito naman yung kanilang menu na grabe, ang daming pwedeng pagpilian. Ito naman ang kanilang wedding package. Malawak din ang kanilang parkingan dito. Kung gusto mo naman na kayo-kayo lang, eh meron sila ditong private villa. Ito ang presyo at details ng private villa. Check nyo na lang din sa FB page ng Santiago Private Resort. Sumunod nga pala yung pamilya ko, no? Bali 10 PM nga pala sila nakarating dito sa may Santiago Private Resort. Bago pala sila mag-check-in sa kanilang room, eh kakain pala muna kami dito sa resto bar. Ito pala yung kakainin namin ngayong gabi. Kaya tamang sandok na ako dito ng mga kakainin ko, no? Sabi ni Madam Charlotte, balbakwa daw tong sabaw na to. Umorder din pala kami dito ng ampalaya tsaka ng pansit. Okay rin yung mga lasa ng pagkain nila dito guys ha. Talagang naparami kain namin dito. Napa-extra rice pa ako. <laughs> Okay rin guys ha, may mga drinks din sila dito. Tamang food trip na rin pala dito yung mga kapatid ko, pati sila Papa at Tito. At mukhang nag-e-enjoy naman sila dito habang kumakain. Pwede rin pala kayo dito magkaraoke guys habang nagiinom.
Sa isang puso.
Ito pala yung room na kinuha ng mga kapatid ko guys. Naka-double deck, bali kasya apat dito guys. Tapos naka-aircon na rin dito. Ganon din sa room nila Papa, naka-double deck at naka-aircon na rin. Umaga na nga pala ako na nagising neto. Sakto nagugutom na ako. Buti na lang meron sila ditong only breakfast buffet. May mga iba't ibang klase sila dito ng breakfast meal tulad ng hotdog, tuyo, nilagang itlog, may fried rice din at gulay.
For only 99 pesos eh, meron ka ng only breakfast. Saturday and Sunday lang pala to, 6 a.m. to 10 a.m. Dito nga pala sa Santiago Resort, eh meron nga pala ditong apat na swimming pool. Yung isa private pool at yung isa naman pang kiddie pool. 3 feet, 5 feet at 6 feet nga pala yung kanilang mga swimming pool dito. At kapag birthday mo, libre na ang entrance mo. At kapag 22 hours ang kinuha mo ditong room, eh may free breakfast ka na. At saka anytime pwede ka dito mag-check-in. Kahit madaling araw na kayo nakapunta dito. At ang kinaganda nga dito guys, eh marami nga pala sila ditong available na rooms. At saka mga naka-aircon na rin. At kung may okasyon naman sa pamilya nyo tulad ng birthday at wedding at saka event sa company nyo, eh meron ditong place na pwede nyo pagganapan ng okasyon nyo. Nakakasya ang 300 na katao. Meron din silang place dito na pang team building. Eto nga pala ang rates at inclusions. Check nyo na lang sa page ng Santiago Resort. Perfect nga to sa mga may company event, madaming activities na siguradong mag enjoy kayo. Nga pala guys, kapag dalawa lang kayo, meron sila ditong affordable na couple room. 800 pesos 10 hours, 1,500 pesos naman pag 22 hours with free breakfast na. Grabe, sobrang sulit mag-staycation dito sa may Santiago Resort guys. Tingnan nyo naman yung swimming pool nila guys, di ba? Napakaganda, tapos may padulasan pa. At kung magtotropa naman kayo guys at hindi nyo naman kailangan ng rooms, eh meron nga pala sila ditong mga cottage na meron ng lababo. Madami pa sila ditong iba't ibang klase ng mga cottage na pwede nyo pagpilian. Nga pala guys, meron din pala sila ditong rooms na nasa tapat na ng swimming pool. Presko at mahangin dito guys, kaya ang sarap maglakad-lakad dito. Kita nyo naman no, tanaw na tanaw dito ang lawa ng Laguna de Bay. Kaya kung napanood mo itong video na to, eh baka ito na yung sign para mag-enjoy sa Santiago Resort. Yayain na ang tropa, katrabaho o classmate mo dito, sigurado mag-e-enjoy kayo. Yung tubig nga pala ng kanilang swimming pool guys, eh hindi nga pala masakit sa mata, tapos hindi rin matapang yung amoy. Nga pala guys, every Saturday eh meron silang foam party dito. Kaya kung day off mo sa trabaho, eh dalhin mo dito pamilya mo. Siguradong mag enjoy dito ang mga bata. Yung foam party pala nila eh inaabot ng gabi. Tapos may DJ din sila dito. Maganda dito sa gabi guys kasi may disco light din sila. Kaya talagang ang saya dito mag-party-party. Kaya susubukan na rin namin ang kanilang foam party.
Isang...
Sino ka?
Bigyan kita ng ano, tsa.
Grabe guys, sobrang saya dito sa may Santiago Resort. Sigurado mag enjoy kayo dito. After nga pala namin mag-swimming, eh kakain na nga pala kami, no?
Gusto ko ng toasted.
Busog na ako, pare ko. Ito may toyo.
Lambot.
Huwag mo naman ubusin.
Huwag ubusin yung liempo, no?
Hanggat nandiyan ka nakabidyo, ubusin namin. Wala sa uwi.
Ayun, oh.
Ay, parang hindi ka kumakain.
Dito.
Mm.
Tingnan mo.
Ubos na ubos ah.
Ubos na ubos pare ko eh.
Sino to?
Happy 900K followers!
Happy 900K followers! Woo!
Hindi ka makapagsalita.